Sa wakas, Kim Chiu at Paulo Avelino handa nang simulan ang bagong yugto sa kanilang buhay bilang mag-asawa. Kamakailan lamang, ipinagdiwang nila ang kanilang kasal sa isang intimate ceremony na dinaluhan ng kanilang pamilya at malalapit na kaibigan. Ngayon, hindi lang sila magiging mag-asawa sa papel, dahil magiging kapitbahay na rin sila sa kanilang bagong tahanan. Matapos ang kanilang nakakaantig na seremonya ng kasal, inihayag nina Kim at Paulo na sila ay lilipat na sa kanilang bagong bahay na itinayo para sa kanilang bagong simula bilang mag-asawa. Ang kanilang bagong tahanan ay puno ng pagmamahal at mga pangarap na kanilang pinaplano na tuparin habang nagtataguyod ng kanilang pamilya. Sinabi ng mag-asawa na ang paglipat sa kanilang sariling bahay ay isang pangarap na kanilang pinapangarap at ngayon ay nais nilang gawin itong realidad. Hindi lang ito ang simula ng kanilang buhay mag-asawa, kundi pati na rin ang pagtahak sa isang bagong yugto sa kanilang karera at buhay personal. Sinabi ni Kim na ang kanilang paglilipat sa bagong bahay ay hindi lamang isang simbolo ng kanilang pagmamahalan, kundi pati na rin ang kanilang pagtitiwala sa isa't isa habang haharapin nila ang mga hamon at tagumpay ng buhay mag-asawa. Madami naman ang naantig sa naging pahayag ng dalawa at patuloy na pinapakita ang suporta kina Kim at Paulo.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.